Ayan, oh. Grabe. Ito. Sa farmer.
Hanggang doon pa yan, ma'am, sa may kabila pa. Yung kabila ng kwan na yan.
Oo. Mahigit 5 ektarya tong area niyan to eh.
Oo po, mahigit. Hanggang doon pa po yan, ma'am, sa kabila.
Oo. Diyos ko.
Sobra.
Ayan, basag talaga yung irrigation canal. Nakakapanlumo. Ang tagal nito.
Talaga.
Kumaladkad dun sa ano. Buti na lang yung natamaan, naka-harvest na ng konti.
Oo, naka-harvest na ng konti. Ay, yung baba naman, na binulwakan, wala talaga.
Yung baba naman ng, oho. Ay, grabe.
Sobra.
Napakaraming pinadapang magsasaka nitong mga nakaraang bagyo. Panoorin at pakinggan po natin ang initial report ng Provincial Agriculture Office hinggil dito. Pero bago yan, please paki-like, follow and share at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mararo at your service, at ito po ang ating special report. Sa pinagsama-samang ulat na naging pinsala sa agrikultura dulot ng habagat na dala ng bagyong sina Mirasol, Nando at Opong, umaabot sa 96,609,940 and 4 centavos ang halagang pinsala nito sa Occidental Mindoro. Sa text message na natanggap ng inyong lingkod mula kay Provincial Agriculture Office Chief Engineer Alriza Zubiri, sa kanyang isinumiting progress report, 75,880,972 and 68 centavos ang halagang pinsala sa palay na itinanim ng 2,505 na rice farmers. 15,832,588 and 75 centavos naman ang halaga ng high-value crops na napinsala na itinanim naman ng 198 na magsasaka. Gayon din sa mais na itinanim ng 45 farmers na umabot din sa 3,766,378 and 61 centavos. Samantala sa fishery sectors, ang damage naman ay umabot sa 1,130,000. Ito aniya ay maaari pang madagdagan dahil patuloy pa rin aniya ang ginagawang ebalwasyon at pakikipag-ugnayan ng kanilang tanggapan katuwang ang mga Municipal Agriculture Office sa mga magsasaka. At dahil sa panahon na ng anihan, wala na rin umanong maibibigay ang pamahalaang panlalawigan sa kasalukuyan kundi i-prioritize sila sa distribution sa next cropping. Ayon naman sa ilang magsasaka na ating nakapanayam, hinagpis at panlulumo ang kanilang saloobin dahil sa bumubulusok na nga ang presyo ng palay sa merkado, limitado ang pamimili ng palay ng NFA, mabagal pa sa pagtugon ang Department of Agriculture at ito nga, pinadapa naman sila ng habagat. Ang tanong anya nila, nasaan umano ang hustisya para sa katulad nilang magsasaka? Panawagan ng mga ito, saklolohan naman sana sila ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos sa kasalukuyan nilang kalagayan. Manatili pong nakasubaybay at tumutok para po sa mahalagang impormasyon at komprehensibong mga balita. Paki-like, follow and share ang ating pong FB page at mag-subscribe na rin po sa ating YouTube channel. Ako po, Mararo, at your service.